Walang makita sa Taal Lake at kapakapalang. Ayon sa update ngayon na hindi talaga totally nakikita ang ilalim ng Taal Lake dahil zero visibility ito. Kumbaga sa madaling salita, malabo. Kaya naman ang ating mga divers ay hirap makakuha ng items o bagay na nasa ilalim ng Taal Lake. Hindi ganun kadaling sisirin ang Taal Lake. Bakit? Ang Taal Lake ay may lalim na 160 to 180 meters o mahigit 500 feet, lalo na sa mga bahaging malapit sa Bulkang Taal. Isa ito sa pinakamalalim na lawa sa Pilipinas, kaya delikado at mahirap ang pagsisid gamit lang ang mga pangkaraniwang scuba gear. Bukod dyan, mababa ang visibility sa ilalim ng Taal Lake, malabo, maalinsangan, madilim ang tubig sa ilalim, kaya halos wala kang makita. Kahit ilang inches lang sa harap mo ay hindi mo maaaninag ng maayos. Ayon sa mga divers, kahit nakailaw, wala pa ring makita sa ilalim. May mga lugar din sa lawa na malakas ang agos. Ang mga divers ay nag-iingat din. Alam naman natin na ang Bulkang Taal ay aktibo, kaya may mga lugar sa ilalim ng lawa na may mainit na tubig, gas emission at bubbling vents, at maaaring iniiwasan din ito ng mga divers. Posible rin na may underwater landslide o gas pockets na delikado sa mga divers. Bukod dyan, hindi pantay ang lalim ng lawa at posibleng mayroong mga matutulis na bato na makakasira sa kanilang equipment, kaya naman nagdodoble ingat sila. Ang presyon sa ilalim ng lawa ay mas lalong tumataas habang lumalalim ang sinisisid ng mga divers. Kaya naman kailangan ng advanced training at special equipment. Ang zero visibility ang talagang nagpapahirap sa mga divers at ang Taal Lake ang isa sa pinakamahirap sisirin. Pero para magawa ng paraan, naglagay ng mga markings ang mga divers sa mga bagay na makakapa nila sa ilalim ng dagat. Hindi man nila makita ng maayos na markahan naman nila ang mga bagay sa ilalim ng lawa. At oo, maaari nila itong kunin at balikan. Sa ngayon, meron ng isang namarkahan sa lawa na maaaring maging entry point ng mga divers para sa gagawin nilang muling pagsisid.
This morning, no, they made their first ano ulit ang ating dive team at around 0800. Nagkaroon tayo ng diving operations. Nag-move lang tayo pa southeast, no, from 20 meters away dun sa previous natin yung kahapon. So, same yung depth halos and yung visibility naman this time, pag baba mo, pag descend mo, unlike kahapon, pagka mismo pagpunta mo sa bottom, that's the time na ang distansya ng diver sa visibility, 1 meter lang halos. So ito, pagbaba mo pa lang ng Ano, wala ka na talaga halos makita. So, again, zero visibility, no?
Mhm.
So, kapa-kapa and sinusuyod pa rin nila dahan-dahan. And yung mga initial na makapa nila doon, no, na unusual, ay minamarkahan na kagad so that when the SOCO, CIDG, and BI arrives, we'll be able to pick it up carefully from the bottom para ma-witness yung pagkuha. Kasi may mga, of course, there are technicalities and safety considerations sa pagre-recover ng any items dun sa ilalim.
So, bakit po zero visibility? Yun po ang nagpapahirap ngayon sa paghahanap?
Yes, and may mga underwater current din yan, no?
Mhm.
Yung area na yan. Ang Taal Lake ay very challenging na area para magka-conduct ka ng diving operation.
Sir, currently may markings na po ba na nilagay?
Yes, oh.
Mga ilan na po?
Naglalagay tayo ng buoy, no, ng flotation device para mamarkahan natin and yung mga divers, hindi ka ma-disorient sa bottom to locate again those things na nakapa mo doon.
Mhm.
So, ganyan yung challenge din na, of course, may mga yung terrain dyan sa ilalim, iba rin naman, no? Iba-iba. Hindi naman siya straight na flat na may mga elevation.
So sir, today may markings. Mga ilan po?
Ilan?
Initially, yung naano sa atin ng diver natin, may isa, no, na para yun na maging reference nila.
Mhm. So, possible isa, may isa pang mare-recover.
But may reference siya na isa ang nilalagay kasi kung sobrang dami naman yung ano mo.
Mm.
So alam mo lang yung entry point mo. Yun ang purpose pati nung flotation device natin.
Hmm.
Para yung diver, pag angat mo, syempre gumagalaw yan eh.
Mm.
Hindi ka naman straight makabulusok. Doon ka sa descending line mo.
Oo.
Pagkaangat mo, para alam mo pa rin yung position mo.
Sir, is it safe to say na yung marking is equivalent to something na nakapa ulit?
Yes.
Okay.
It's safe to say.
Oh, may isa.
May isa today.
May isa tayo na suspicious, but papunta nga kami doon para siyempre pag-angat ng diver, matanong din namin siya.
Nakapa. Mhm.
Iba yung messages that tinatransmit dito and yung actual na makausap mo na yung ating diver.
Mm. So, wala palang nakikita, kapa-kapa lang.
Kapa-kapa lang.
Sobra mm.
O, ganun yung challenge doon. Oo.
Mhm.
Sige, sige.
Alam naman natin na ilang taon na ang nakakalipas sa pagkawala ng mga sabongero at malamang ang mga sako nito ay posibleng sira-sira na dahil sa tagal ng panahon. Maaaring ang mga buto na lamang, kung meron man, ang natitira dahil ayon sa aking pagsasaliksik, sa ilalim ng Taal Lake, ang mga buto ng tao ay maaaring tumagal ng 50 hanggang 70 years bago tuluyang masira. Pero depende ito sa kondisyon at kung saang parte ng lawa ito napunta. Kung malamig at walang gaanong galaw ng tubig, mas mabagal ang pagkasira nito. Kung natabunan ng putik o burak, mas napoprotektahan at tumatagal pa lalo. Kung walang malakas na agos ay hindi ito basta-basta masisira at tatangayin sa ibang lugar. Maaari bang ipa-DNA test ang isang buto kapag lumipas na ang ilang mga taon? Ang sagot ay oo, kahit 5 to 10 years na ang lumipas, basta hindi labis ang pagkabulok, pwedeng kuhanan ng DNA test ang buto para matukoy kung kanino ito. Ito ay mga espekulasyon lamang, wala pang ebidensya o sapat na magpapatunay na meron talagang mga sabongero na itinapon sa Taal Lake. Hanggang ngayon, ang mga magigiting nating kapulisan at mga Coast Guard ay patuloy na naghahanap ng mga ebidensya patungkol sa the missing sabungeros. Sa ilalim ng katahimikan ng Taal Lake, may mga kwento ng pagkawala, pagtataksil at kalupitan na pilit ibinabaon sa ilalim. Pero tandaan, anumang pilit itago, lilitaw at lilitaw ang mga katotohanan at sa huli, hindi ang dilim ng lawa ang magtatapos sa kwento, kundi ang liwanag ng hustisya.